Ang ating pagtanda.
Handog ng D Z R H ang Dulay sa kanyang panahon. May mga taong labis na inaalala ang kanilang pagtanda. Kaya naman nakagagawa ng mga bagay na nakasasakit sa kanilang mahal sa buhay. Paano nga ba dapat harapin ang pagtanda? Ganoong ito'y hindi naman maiiwasan. Mga kaibigan, pakinggan po natin ang naging karanasan ni Aurora sa ating dulang sa kanyang panahon.
Itay, ito na ho yung gamot niyo.
Ay, salamat, anak. Tinawag nga kita kanina kaso nagtuturo ka yata.
Ay, oo. Alam naman niyo, pag may estudyante ako, hindi ho ako maaaring tumayo kahit sandali. Kasi naka-video kami. At connected po sa office namin noon. Recorded po. Kaya hindi ako maaaring basta umalis sa harap ng laptop.
Naiintindihan ko naman. Mabuti pa siguro eh, dito mo na ilagay sa silid ko ang lahat ng gamot ko para hindi na kita tawagin pag oras na ng uh, pag-inom ko.
Eh, sige ho. Kahit pasensya na po ha. Na-late kayo ng pag-inom.
Eh, sige na, sige na. Magpahinga ka na't mukhang pagod ka na eh.
Marami ho kasi kami yung Korean students. Ate, tinawagan ako ng anak mo kanina. Sabi niya, kung pwede raw samahan kita magpa-check up sa doktor. Kaya, nagpunta ako rito.
Eh, paano? Wala siyang panahon sa akin. Ayaw niya akong intindihin. Kaya ikaw yung inabala.
Hmm, ikaw naman. Hindi naman abala yun. Wala naman akong pasok ngayon.
O, paano si Jong Delphine? Sinong kasama nun?
Magaling na si Itay at saka nasa bahay yung anak ko. Wala din siyang pasok ngayon.
Buti ka pa. Buti ka pa. Walang problema. Kahit sa mga anak.
Bakit mo naman nasabi yan?
Eh, paano yung bihira kitang marinig na dumaing sa trabaho, sa buhay, o sa katawan mo man? Di tulad ko. Wala pang panahon sa akin ang anak ko. Nakakasama ng loob.
Ako naman ate, may problema nga ako sa trabaho ko ngayon eh.
Ano naman ang problema mo?
Hmm, Juan, masyado na ako napapagod sa kasasalita. Marami kasing Korean students na nag-enroll. Kaya ikaw, huwag kang magtampo sa iyong bunso. Alam mo naman na marami siya obligasyon sa opisina nila. Lalo na, kailan lang siya na-promote.
Kahit na, dapat ako pa rin ang unahin niya dahil matanda na ako.
Ate!
Mas kailangan ko siya. Kaso, pareho lang sila ng kanyang kuya. Hindi na ako iniintindi.
Talaga, Mama? Natanggap kayo sa in-applyan yung call center?
Ay, oo, Loida. Tutuwa nga ako eh. Dahil kahit singkwenta na ako, tinanggap pa rin nila ako.
Eh, tiyak na nakapasa ka sa lahat ng interview at exam nila, anak. Kaya ka tinanggap.
Opo, Itay. Sabi po kasi ng boss ko, mataas daw po yung nakuha ko sa latang yun.
Eh kasi, magaling kayo. At mahaba ng experience ninyo sa pagtuturo as Korean teacher. <laughs> And I'm proud of you, Mama.
Salamat, anak. Kaya lang, medyo nahihiya ako eh.
Oh, eh bakit naman po?
Eh, paano ako pinakamatanda sa grupo namin? Matanda pa nga ako sa team leader namin. Yung iba nga doon. Diyos ko, mami, ang tawag sa akin.
<laughs> Huwag niyo po intindihin yun, Ma. Ang importante, kahit may edad na kayo, magagawa niyo pa ng maayos ang trabaho ninyo.
Ay, tama ang apo ko, Aurora. Kalimutan mo na yung nararamdaman mo niyan para hindi yan makahadlang sa iyong trabaho. Sa halip, ihabilin mo sa Diyos ang bawat paggawa mo.
Magandang hapon po, Chong Delphine.
Eh, ikaw pala, Lerma. Halika, tuloy.
Si pinsan po.
Ay, eh, hindi mo pala alam.
Ang alin ho?
Pumasok siya sa bago niyang trabaho sa call center.
Ah, iniwan na pala niya yung pagiging Korean teacher.
Mas maganda raw ang kita dito sa bago niyang trabaho. Mas uh, hindi pa siya pagod.
Paano po nangyari yun?
Pa ang kita niya.
Kung bakit naman kasi nagtatrabaho pa siya. Ah, wala naman siyang pinag-aaral pa. Maayos na ang buhay ng dalawa niyang anak.
At hindi rin kayo umuupa ng bahay dahil bahay niyo po ito. Ang dapat, nagpapahinga na lang siya. Gaya ko dahil nagkakaedad na kami.
Ay, maiinip ang pinsan mo, Lerma, kung hindi siya magtatrabaho. Ay, sayang naman ang talino't natitira pa niyang lakas. Isa pa, nakakabata din daw ang pagtatrabaho. At uh, totoo naman eh, dahil sumisigla siya.
<laughs> Bahala na nga siya. At Chong, kaya ako naparito yung may sadya ako.
Ah, ano yan?
Pwede kayang lumito muna ako.
Ano? Bakit?
Umalis ho ako sa amin. Nagalit ako doon sa apo niyong si Julie.
Ano bang ginawa niya na ikinagalit mo?
Ay, may gusto na akong magpakasal doon sa nobyo niyang Amerikano. Ang bata pa niya.
Ang bata, twenty-six na si Julia. At sa pagkakaalam ko, trenta y dos naman yung nobyo niya. Ay, nasa hustong gulang na sila pareho.
Ay, kahit na. Basta ayoko pa rin magpakasal siya. Ayoko.
Pambira naman si Tita Lerma. Parang ayaw niya pag-asawahin ng pinsan ko.
Eh, pinayuhan ko nga siya na mali yun.
Ano pong sabi niya?
Eh, ayaw makinig eh. Iginigiit pa rin ang kanyang kagustuhan.
Hayaan ho niyo, kakausapin ko siya sa mga susunod na araw. Pahupain muna natin ang nararamdaman niya.
Ma, bakit nga kaya ayaw ni Tita na mag-asawa si Julie? Eh si Kuya Dong naman, pinayagan niya.
Eh, Mami Au, may sasabihin ho sana ako eh.
Hmm, ano yun, Diego?
Eh, baka naman ho, maaaring makahiram ng pera. Total, malaki naman ang incentive niyo this month.
Saan mo gagamitin?
Eh,
May date yan, Mami Au.
Briggs.
Tatlo kasi ang G F niyan eh. Kaya nahihirapang mag-budget.
Noy, nagsalita ka, Briggs. Ikaw nga, ang dami mo ring nobya eh. May G F ka nga dito sa office natin eh.
<laughs> Ay, di ba, Ale?
Siya nga.
Mas mahusay naman ako mag-budget sa'yo.
Oy, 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 tigilan niyo na nga iyan. Mamaya magkasamaan pa kayo ng loob. Para maging happy ang love life niyo.
Nakasalubong ko yung kapitbahay niyo, Ate Lerma. Ibinalita niya sa akin, dalawang araw na may sakit si Julie.
Pabayaan mo siya.
Ate, mali naman ang ganyang katwiran. Abay, kailangan ka ng bunso mo.
Pwede tawagin niya yung nobyo niyang kano. Tutal, wala naman akong halaga sa kanya.
Ate, mahalaga ka sa kanya. Natitiyak ko yun. Kita mo naman. Kahit hindi ka na nga nagtatrabaho, sinagot niya yung mga pangangailangan mo.
Dapat ako yung maging priority niya. Dahil ako ang kanyang ina, ang nagbigay buhay sa kanya.
Ate ha, nagiging unreasonable ka.
Pwede ba? Huwag mo na kampihan ang anak ko.
Sabihin mo nga sa akin, ate, natatakot ka bang harapin ang ating pagtanda?
Aurora, ayokong mag-isa. Kung pwede nga lang ayokong maramdaman ang paghihina ng katawan ko kasi pakiramdam ko kapag ganun malapit na akong mamatay.
Ate, ang pagtanda ay biyaya niya sa atin. Hindi lahat ng tao nararating ang tulad ng edad natin. Aba, yung iba nga, gusto pang mabuhay. Pero bata pa lang, namatay na. Samantalang tayo eto, buhay pa rin. At nakikita magandang kapalaran ng ating mga anak. Kaya mapalad tayo.
Oh, Aurora.
At, at dapat natin itong ipagpasalamat sa Diyos. Huwag mong katakutan ng pagtanda. Sa halip, harapin mo ito ng masaya at buong tatag. Gawin mong abala ang sarili mo sa mga church activities. Sa ganon, madama mo na kahit ganyan ang edad mo, may kabuluhan pa rin ang buhay mo. At huwag ka sana maging maramot sa iyong anak dahil lang sa takot na nadarama mo.
Umalis ba ang Tita Lerma mo? Eh, hindi ko nakikita kanina pa.
Ay, sabi po niya, uuwi na raw po siya sa kanila.
Ano? Eh, hindi man lang siya nagpaalam sa amin ng iyong ina. Ay, naka. Siguro nagdamdam siya sa mga sinabi namin sa kanya.
Hmm, maaaring nasaktan nga po siya. Pero kutob ko, maliliwanagan na po siya this time.
Oh, Briggs.
Aba, mukhang masaya kayong dalawa, Diego, ha? Briggs, bakit ba? Ano ba na yan?
Tama.
Correct. Tama yan.
Eh, Mami, eh, pwede ba namin kayong maging ninang sa aming kasal ng nobya ko? Balak na kasi namin pakasal this year.
Ha?
Sige na po.
Ah, Sige. Ah, sige, sige. Kung makakatulong ba ako sa buhay niyo eh.
Salamat po.
Kami naman po ng G F ko, Mami. Next year pa pakakasal pero kukunin din namin kayo, Ninang, ha?
Ang daming gastos nun ah. Oo, sige na.
Yun! Mabuti na lang, dumating kayo sa company namin at naging ka-team namin kayo. At itinama niyo kami sa maling gawain namin.
Ate Lerma, oh, mabuti naman napasyal ka uli dito. O ano, kumusta ka na?
Maayos na, Aurora.
Ay, salamat.
Ay, tama ka. Hindi ako dapat maging maramot sa aking anak. Kaya ngayon ay nagkakaunawaan na kami. At alam mo ba, sumali na rin ako sa mga church activities. Ang saya pala.
Oh. Ay, naku, masaya ako sa pagbabago mo, ate. Dahil dyan, nadama ko na naman ang aking kabuluhan sa kabila ng aking pagtanda.